<laughs>
Yan, ah.
Salamat, sir.
Oo, pinabibigay ni Ma'am Cathy yan, tay, tsaka ni...
So, itong na...
Hindi nyo matandaan. Puto, pangit siguro ako na, tay, no?
Ah? <laughs> Hindi.
Ah, ah, pangit ako.
Ngayon natanda ko, mayroon ka dito.
Ah, ano?
<laughs> Mayroon ka dito, kuya, ano, pabaytay mo.
Ano, Nal?
Oo, Nonal.
Oo. O, yun na lang pala tandaan nyo.
Oo.
Hmm. Eh, pangit ako, no, tay, kaya hindi... <laughs> hindi, hindi matandaan ni Tatay Seryaco ako.
<laughs>
Ano mo, ilang beses ko na siyang...
Biro, palagi kitang nakikita.
Yeah. Ilang beses ko nang nabablog si Tatay Seryaco, mga katropa, hindi niya ako matandaan.
Hindi kinatanda masyado.
Oh. Ah, ano, pangit daw kasi ako eh. Kaya sabi, <laughs> oh, yeah.
Napakapogi mo kaya. <laughs>
Kaya mga katropa, na Ma'am uh, Skyla and Sharina and Ma'am Cathy, kaya maraming maraming po salamat, no, dito sa pinaabot nyo dito kay Tatay Seryaco. At si Tatay daw eh magba-migrate muna. Magbabakasyon daw po muna siya.
Oo.
At kailangan daw po niyang bumoto. Yan.
Pag
Kaya siya po ay uuwi sa Bicol.
pagkaboto, balik naman ako dito.
Hmm. Pagka boto nyo, babalik na uli dito.
Ah.
Yan. Kaya mga katropa, no, pagka boto daw ni Tatay galing sa Bicol ay babalik dito sa Cavite. Eh, bakasyon muna kayo doon.
<laughs> Gusto ko, gusto ko palagi akong kuwan, kalusyon, hindi ko, um,
Oo, bakasyon muna ng uh, ilang linggo. Hmm. Para makapag-relax naman, hindi yung araw-araw kayo nagtitinda. Eh, sobrang init ngayon. But, oo.
ay, oo, napakainit kayo, hindi ko na kuwan na,
Kaya dapat hindi muna kayo nagtitinda dahil sobrang init nga. Pahinga muna. Baka kayo ma-heat stroke.
ay, hindi ba ito?
Oo. Kaya tuloyan muna.
Ano, nag-aasa ka sa Panginoon.
Mm-hmm. Lagi tayong hihingi ng gabay sa Panginoon na sana eh, ano, yan, gabayan kayo sa paglalakad nyo araw-araw.
Oo, sa lahat. Oo. Oo, araw-araw naglalakad ako.
Tapos sa ano, wala naman, hindi kayo high blood.
Ah?
Hindi naman kayo high blood.
Hindi.
Wala kayo sakit sa puso.
Wala man akong sakit. Wala, wala man akong sakit na.
Oh, ba, oh, magbabaon lang kayo ng tubig, ano, para pagka ano, iinom kayo na.
Oo, oh, palagi may tubig akong dala.
Oo. Kaya mga tropa, nakita ko na si tatay dito sa kanila, na pinuntahan ko. Yan, hindi hindi mo na ano, hindi hindi kayo magtinda ngayon.
Maboto muna ako duman. Hindi ko makatinda niya.
Bakit ha?
Ma, mauli muna ako ta, maakuyan kami kan.
Uwi kayo Bicol?
Oo.
Ah. Yeah.
Mabalik man sana ako pagka
Kailan na uwi niyo?
ngayon na, ngayon na, na hapon.
Ah, ngayong hapon na to. Uuwi kayo.
Oo.
Hmm. Hmm, pamadi, may pamasahe na kayo, no?
Oo.
<laughs> Oo.
<laughs> Salamat sana.
Eh, ilang araw kayo hindi nagtinda?
Para kahapon, hindi ako nakilala ako.
Ah, hindi kayo nagtinda kahapon?
Uh,
Um, tsaka ngayon, dahil uuwi kayo sa sa Bicol.
oo. Oo. Matinda naman pag ako
Hmm. Kailan ang balik nyo?
Mabalik ng mga duwang, duwang aldaw mo sa man.
Ah, mabilis lang.
Oo.
Bakit? Di magtagal lang mga isang buwan.
<laughs> Bakit baka abot?
Ha?
Kaya makakuya na ako maboto. Mayo.
Ay, boboto kayo? Ah, doon kayo boboto sa Bicol?
Oo. Oo, sa Bicol.
O di matatagalan pa, no?
Oo, mga dalawa pang linggo.
Bago maka... Oo, kasi hintayin nyo pa yung ano eh, sa Mayo pa ang ano.
Oo. Mayo ba?
Mm, ang eleksyon. Oo. Kaya makakapagbakasyon kayo doon. Hmm. Kaya mga katropa, no, dito si Tatay Seryaco, ah, pinunan yan. Kasi naggala-gala ako doon kahapon sa ano, sa, sa karsada doon sa dinadaanan nyo.
Ah.
Sabi ko, hindi ko nakikita.
Hindi talaga ako nag
Eh, naisip ko, baka nga nakauwi na kayo sa Bicol.
Hindi pa.
O di sabi ko, dumaretso ako dito, baka sakali. Sabi ko, baka hindi nagtinda yon. Doon ko na lang puntahan.
Ah.
O yun, buti na lang at na-tiyempuhan ko kayo dito. Hmm. Kanina pa ako nag-aabang doon sa mga kanto-kanto eh.
<laughs>
Hanggang sa nakarating na ako paunti-unti dito.
Oo.
Una doon sa Mista Mall.
Oo, sabi mo.
Sunod, oh, dyan sa punta. Tapos umikot ako doon sa loob.
Hindi ako nakalako kahapon.
Sabi ko, oh, dahil nagpahinga kayo. Eh, sino kasama nyo pa uwi Bicol?
Wala, ako man lang.
Kaya nyo magbiyahe?
Ha?
Kaya nyo?
Ihatid daw ako ni anak ko sa P C.
Saan kayo ihahatid? Mm, sa ano, terminal?
Oo. Oo, terminal.
Mm, sa P T E X.
Oo.
Mm. Marami na ipon tayo?
Ako naipon ko.
Ha?
Kakaunti lang naipon ko.
Mga ilang milyon?
Ha?
Ilang milyon?
<laughs> Wow.
<laughs>
Marami na milyon na yan.
Ha? Ha?
<laughs>
May milyones na? Ha? Yan, ah.
Salamat, sir.
Oo, pinabibigay ni Ma'am Cathy yan, tay, tsaka ni ay pinabibigay ni Ma'am Cathy tsaka ni Ma'am Skyla and Sharina.
So, itong na...
Sila po yung nagbigay, oh, sa inyo.
Oh.
Hindi nyo matandaan? Puto, pangit siguro ako no, tay, no?
Ha? <laughs> Hindi.
Ha? Ah, pangit ako.
Ngayon natanda ko, mayroon ka dito.
Ano?
<laughs> Mayroon ka dito, kuya, ano, pabaytay mo.
Ano, Nal?
Oo, Nonal.
Oo. O, yun na lang pala tandaan nyo.
Oo.
Hmm. Eh, pangit ako, no, tay, kaya hindi <laughs> hindi hindi matandaan ni Tatay Seryaco ako.
<laughs>
Ano mo, ilang beses ko na siyang
Hindi na, palagi kitang nakikita.
yeah. Ilang beses ko nang nabablog si Tatay Seryaco, mga katropa, hindi niya ako matandaan.
Hindi kinatanda masyado.
Oh. Ah, ano, pangit daw kasi ako eh. Kaya sabi, <laughs> <laughs> Ayan.
Napakapogi mo kaya.
Kaya mga katropa na Ma'am uh, Skyla and Sharina and Ma'am Cathy, kaya maraming maraming po salamat no dito sa pinaabot nyo dito kay Tatay Seryaco. At si Tatay daw eh magba-migrate muna.
<laughs>
Magbabakasyon daw po muna siya.
Oo.
At kailangan daw po niyang bumoto. Yan. Kaya siya po ay uuwi sa Bicol.
Pagkaboto, uwi, balik naman ako dito.
Hmm. Pagka boto nyo, babalik na uli dito.
Oo.
Yan. Kaya mga katropa, no, pagka boto daw ni Tatay galing sa Bicol ay babalik dito sa Cavite. Eh, bakasyon muna kayo doon.
<laughs> Gusto ko, gusto ko palagi akong kuwan, sa doon, hindi ko, um,
Oo, bakasyon muna ng uh, ilang linggo. Hmm. Para makapag-relax naman, hindi yung araw-araw kayo nagtitinda. Eh, sobrang init ngayon. But, oo.
ay, oo, napakainit na yun, hindi ko na kuwan na,
Kaya dapat hindi muna kayo nagtitinda dahil sobrang init nga. Pahinga muna. Baka kayo ma-heat stroke.
ay, hindi man po.
Oo. Kaya tubian muna.
Ano, nag-aasa ka sa Panginoon.
Mm-hmm. Palagi tayong hihingi ng gabay sa Panginoon na sana eh, ano, yan, gabayan kayo sa paglalakad nyo araw-araw.
Oo, sa lahat. Oo. Oo, araw-araw naglalakad ako.
Tapos sa ano, wala naman, hindi kayo high blood.
Ah?
Hindi naman kayo high blood.
Hindi.
Wala kayo sakit sa puso.
Wala man akong sakit. Wala, wala man akong sakit na.
O, ba, o, magbabaon lang kayo ng tubig, ano, para pagka ano, umiinom kayo ng, oo.
Oo, oh, palagi may tubig akong dala.
Mm. Ayan, mga katropa, no, shoutout sa ating subscribers at mga mga viewers. Ha. Maraming maraming po salamat sa suporta ninyo kay Dan T V Vlogs. Ah, mabuhay po kayo.